Hindi sinasang-ayunan ni Davao City Representative Paolo Pulong Duterte ang tinatawag na People's Initiative para sa Charter Change. Ayon kay Congressman Duterte, hindi ito ang boses ng taong bayan, kundi ng iilan lamang na nais manatili sa kapangyarihan. Nakarating daw kasi sa kanya ang balitang pinapangunahan ni P B A Party List Representative Margarita Migs Nograles ang pangangalap ng pirma sa Davao City. Kaugnay nito ay pinagbigay alam naman ni Cong Pulong sa publiko na tinanggalan ng liderato ng Kamara ng dalawang bilyong piso mula sa N E P budget ang kanyang distrito at nag-iwan lamang ng limandaang milyong piso para sa taong ito. Nakarating din aniya sa kanyang impormasyon na may mga senador na pinipigilang maglaan ng proyekto sa kanyang distrito. Pero giit ni Duterte, hindi naman siya mamamatay sa gutom sakalit kunin ang kanyang budget. Aniya, ang kanyang mga kababayan na bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos ang kawawa sa sitwasyong ito. Aniya, nananahimik siya ng ilang buwan upang hindi maapektuhan ng maruming politika ng House of Representatives ang kanyang mga kababayan sa Davao City. Samantala, hinikayat naman nito ang mga Dabawenyo na huwag ipagbenta ang kanilang kaluluwa sa halagang isang daang piso o sampung libong piso kapalit ng kanilang mga pirma. Sa huli, inihayag nitong choice pa rin ng mga Dabawenyo kung nais itong sumunod sa kapahamakan ng taong pinasaringan nitong nagmamagaling sa Kongreso. Kaugnay nito, nagpahayag rin ng kanyang pagkadismaya ukol sa usapin si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa isang post na nagsasabing ganyan nga ang politika nila, magbibigay pero sisingilin ka rin ng bayad hanggang sa iyong mga apo. Matatandaan na ang proseso ng People's Initiative ay nakasaad sa Republic Act sixty-seven thirty-five o Initiative and Referendum Act. Ayon sa R A sixty-seven thirty-five, maaaring mag-propose ng pagbabago sa konstitusyon ng publiko sa pamamagitan ng petisyon na pinirmahan ng aabot sa labindalawang porsyento ng kabuuang bilang ng rehistradong botante. Una na ngang inihayag ni House Speaker Martin Romualdez noong Disyembre na isusulong ng House of Representatives ang pagsusulat muli ng ilang bahagi ng konstitusyon ngayong taon na nakatuon sa mga pagbabago sa mga probisyong pang-ekonomiya na nagbabawal sa dayuhang pagmamay-ari. Sa ngayon ay wala pang pahayag na inilabas ang Palasyo o Kamara ukol sa pahayag na ito ni Congressman Duterte.